Maging totoo tayo, baka hindi pa nare-realize ng tinatawag na liberal West na diretso silang haharang sa pader. Habang abala sila sa debate at press conference, tahimik namang nagtatayo ang China at ngayon kontrolado na nila ang mga supply chain ng modernong mundo, semiconductors, green energy at rare earth minerals. Ito ang lifeblood ng militar at ekonomiya. Tingnan natin ang West Philippine Sea, isang rehiyon na mayaman sa yaman at napakastratehiko ang lokasyon. Pinalaki at binuo ng China ang Subi Reef, Mischief Reef at Fiery Cross Reef para maging fully operational na military outposts. Hindi lang ito simpleng pasilidad, may mga runway na pang military aircraft, radar systems, ports para sa warships at missile launchers. Dahil dito, mas napalakas ng China ang kakayahang ipakita ang kapangyarihan nila sa rehiyon at mas tumataas ang tensyon sa mga karatig bansa, kasama na ang Pilipinas. Ngunit hindi lang sa military expansion nakatuon ang China, economic leverage din ang laro nila. Kontrolado nila ang global supply chains ng critical industries mula sa semiconductors at electronics hanggang sa green energy components at rare earth elements. Ang mga rare earth elements ay mahalaga sa high-tech, AI, defense at energy industries. Humigit kumulang 70% ng global mining and 90% ng processing ay kontrolado ng China. Kung sakaling pigilan ng Beijing ang access sa mga resources na ito, mabigat ang magiging epekto lalo na sa Estados Unidos na umaasa sa rare earths para sa kanilang military industrial complex. Hindi lang ekonomiya at militar. Gumagamit din ang China ng soft power sa pamamagitan ng turismo at investments. Noong 2024, umabot sa $140 billion ang Chinese outbound tourism at inaasahang aabot ito sa $386 billion sa pagdating ng 2033. Hindi lang iyon. Ang outbound direct investment ng China ay umabot sa 115 billion sa unang 8 buwan ng 2025 sa higit 8,000 enterprises sa 150 bansa. Dahil dito, pwede nilang impluwensyahan ang mga bansa na sumunod sa kanilang interes. At kung hindi, pwede nilang i-redirect ang kanilang mga turista at investments na direktang apektado ang ekonomiya ng mga bansang hindi sumusunod. Ang Pilipinas ay hindi lang tagamasid sa global shift na ito.
Nasa tabi tayo ng rising superpower. Kung hindi aangkop ang ating pamunuan, pwede tayong ma-isolate. ASEAN lang ang pansamantalang nagbibigay ng proteksyon sa pamamagitan ng regional bloc. Pero hindi garantisado ang unity ng ASEAN. Mas malakas ang economic interests kaysa political solidarity at may iba't ibang relasyon ng bawat bansa sa China. Kung hindi papatibayin ng Pilipinas ang sariling ugnayan sa China, pwede tayong maiwan. Kung patuloy ang pamahalaan na tapat lang sa West at hindi magpapalakas ng ugnayan sa China, hindi lang estado ang maaapektuhan, pati negosyo at mamamayan. Walang negosyante ang gustong lumiit ang merkado. Walang manggagawa ang gustong mawalan ng oportunidad dahil sa luma at Cold War style na patakaran. Kapag tuluyang lumipat ang economic axis sa Beijing at mangyayari ito, mawawala ang epekto ng liberal ideologies na sumasamba sa West. Magbabago ang policies para sundan ang bagong sentro ng kapangyarihan. Walang ideolohiya ang makakahadlang sa trade flows, shipping routes o market dependencies. Matagal at planado ang estratehiya ng China. Hindi ito tungkol sa mabilisang panalo kundi sa long-term dominance. Halimbawa, ang Belt and Road Initiative ay malinaw na nagpapakita kung paano bumubuo ang China ng network ng trade at investments mula Asia hanggang Africa at Europe. Dito, nagtatayo sila ng infrastructure sa ibang bansa at nagkakaroon ng leverage sa politika at ekonomiya. Epektibo ito sa iba't ibang rehiyon at patuloy nilang pinapalawak. Napansin na ng Estados Unidos at Australia ang pangangailangan na bawasan ang dependence sa China sa critical minerals. Noong October 2025, pumirma sila ng Critical Minerals Partnership para i-develop at i-refine ang essential materials sa defense, advanced manufacturing at clean energy. Bagaman mahalaga ito ayon sa eksperto, hindi pa rin mababago agad dominance ng China. Simula pa lang ito pero malayo pa ang gap at kailangan ng malaking investment para makipagsabayan sa China. Kaya saan napapunta ang Pilipinas? Nasa crossroads tayo. Pwede tayong manatiling nakadepende sa luma at Western alliances at maiwan sa global shift. O pwede tayong umangkop, makipag-ugnayan sa China sa sariling terms at siguraduhin protektado ang interes natin sa bagong world order. Isang bagay lang ang malinaw, gumagalaw na ang kasaysayan at kailangan nating sumabay sa galaw nito.